Happy Saturday, beautiful people! Busy ang ating araw at kompletohin natin ang ating outfit sa pag-cheer kay Bunso para sa kanyang last swim meet of the season. Eto at nag-skincare routine na nga ang inyong maarte na mama. At nag-apply tayo ng ating magic soap. Pagkatapos niyan ay magsuklay naman tayo para tayo ay mukhang tao. Edi wow, siopaw. Naglagay na nga tayo ng ating vitamin C serum. At kung nakita nyo nga si Daddy, ayan. Ano ba yan? Talagang nang-aasar pa ang aking asawa. Ganyan talaga kami magbiruan ni Daddy, kaya naman happy lang ang buhay. Naglagay na rin tayo ng ating moisturizer at sunscreen. At pinagsaraduhan nga tayo ng pintuan ni Daddy habang siya nga ay nagsusort ng ating damit. Eto na nga ang ating outfit for today, Mama Needs Coffee. At bumaba na nga tayo para mag-prepare. Nandiyan na nga rin si ate, maaga siyang bumangon for today's video at kumakain na siya ng kanyang breakfast. Dahil Sabado ngayon, si J J nga ay nag-vacuum na ng buong bahay at inuna na nga niya ang family room. Nahagip ni ate ang aking camera at nag-selfie na naman ang ating dalaga. Siya nga ang nagvi-video sa amin ni Daddy habang kami ay kumakain ng almusal. At ang ating tatay talaga ay napaka-supportive. Eto nga ang kanyang regalo at binili para sa kanyang dalaga para mas lalo pang humusay sa volleyball ang ating ate. Tinanong pa niya ako kung pwede raw ba niyang bilihin yan sa kanyang anak. Eh di wow, siopaw, hindi nga yan makabili sa sarili niya ng gamit. Pero pagdating sa mga anak, one hundred percent support talaga ang ating daddy. Kaya naman, thank you Lord talaga sa napakamapagmahal nating daddy at asawa. At napakaligaya nga ni ate dahil pwede siyang mag-practice ng kanyang volleyball ngayong summer. Nag-prepare na rin ako ng ating pananghalian dahil tayo nga ay aalis at magbabiyahe para sa last swim meet ni Bunso. forty-five minutes away sa atin ang area, kaya naman nagbaon ulit tayo ng tubig at kung ano-ano pang snacks. Ayan na nga si ate, nagpe-prepare na at tinulungan na nga si mama maghanda para sa ating pananghalian. Ininit ko lang ang ating pork with miswa at nag-init na rin tayo ng bahaw. Si daddy nga ay tumulong na din dahil tayo nga ay nagmamadali na.
Nagbaon din tayo ng coffee dahil ayaw nating antukin dahil medyo malayo-layo din ang swim meet ni Bunso. Dalawa na nga kaming aligaga ni Daddy sa kusina dahil tayo nga ay aalis by eleven fifty. At dahil nagtira pa sila ng isang pirasong karne ay inubos na ni Mama yan at talaga namang napakatakaw ng person. Nagbaon din tayo ng popcorn para sa snack ng ating mga bagets at ready na nga tayong mag-travel papunta sa York, P A. Medyo maulan nga at dahan-dahan lang din ang takbo natin. Kamuntik pa nga tayong maaksidente dahil ang manong nga na nasa harapan namin ay bigla na lang sumulpot ng walang kasignal-signal. At dumating na nga tayo sa Graham Aquatic Center dito sa York, P A at ayan na nga ang ating swimmer. Si ate nga ay bitbit din ang kanyang laptop at sinusubukang tapusin ang kanyang homework. Siyempre naman, ang ating buong pamilya ay todo ang suporta kay J J at tayo nga ay very proud dahil isa siya sa walong representative ng West Shore Y M C A para sa Mid-Atlantic Championship. Kahit na nga nagkasakit siya at almost two weeks ding hindi nakapag-practice, ay maganda pa rin ang kanyang performance for today. Ayan na nga ang mga bata from the West Shore at ang kanilang coach, todo suporta din. At ano naman ang kaartihan mo ate, talaga namang habang nanonood ka ay nagpalobo ka pa ng plastic balloon. E di wow, Siopaw! Nandito tayo para mag-cheer sa ating bunso at eto na nga ang kanyang first event. Nag-place nga siya ng second para sa two hundred meter breaststroke at talaga namang napaka-proud at napasigaw ng bonggang-bongga si Mama sa pag-cheer sa ating swimmer. Kaya naman, good job ka talaga dyan, J J. Kahit na nga hindi siya nag-place overall sa lahat ng events na kanyang sinalihan, ay napakaganda pa rin ang kanyang performance at ayan na nga ang kanyang coach. Tinuturuan talaga siya at binibigyan siya ng encouragement kung papaano pa mas mapabilis at mas mapaganda ang kanyang techniques at stroke. Tatlo nga ang event niya ngayon at eto naman ang kanyang performance para sa backstroke. Siya nga ay panghuli for the event na ito pero okay na okay lang yan dahil lagi nating paalala sa ating mga anak na tuwing sila nga ay sasali sa competition, dapat ay enjoyin nila ang pagkakataon at manalo man o matalo, kompleto pa rin at one hundred percent support tayo sa ating mga anak. At ayan na nga ang isa pa niyang coach, talagang tinuturuan siya kung papaano ngang mas maging mahusay sa backstroke technique.
three forty-five nga nang matapos ang event ni J J at nag-travel na nga tayo pa uwi. Mabuti na lang din at tumigil na ang ulan. Dahil kami nga ay gutom na, nag-take out na lang tayo ng Chinese food at umorder nga tayo ng paborito niyang egg drop soup at Yangshao fried rice naman para kay Daddy. Gutom na gutom na nga at pagod na ang buong pamilya, kaya naman eto na naman si Mama. For the attack na naman at talaga namang napakatakaw. Ini-enjoy natin ang ating General Tso's Chicken na paborito ng aming pamilya. Napakasayang kumain sama-sama at pag ganitong pagkakataon niya ay masayang masaya ang puso ni Mama. Yan lang muna for today's video. Maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa akin dito sa Facebook world. Remember, family time is always the best time, and every gising with your family is a blessing. God bless everyone. Bye-bye!